Ano ko tabi ang
Ayan, magandang hapon mga kaibigan.
Oo, dun yung sa pinakadulo.
Yan, magandang hapon guys.
Lalakad natin sila.
Tayo po ay walang pamasahe.
Kaya maglalakad
Naglalakad.
Kaya po kami maglalakad.
na lang.
Ayan. Sa totoo lang po, 5 na lang.
Ay, nag-experience.
Magkano na lang naman ang pera mo?
Ay, nako.
Guys?
Ang pera ko ay sakto na lang pamasahe.
Ayan, wala po kami pamasahe guys.
Ang tagal pa ng sahod.
Guys, kaya po kami ay matagal pa po ang sahod
Tagal pa ang sahod.
Kaya lakad-lakad lang tayo.
namin. Kaya maglalakad kami yan for today's video, walang pamasahe.
<laughs> Ayan.
Ayan, mula Aparri hanggang Jolo na to guys.
<laughs>
Kung gusto nyo sumabay sa amin, makipagsabayan sa aming maglakad, tara, samahan nyo kami.
Kahit pagod, lakad pa rin.
Kasi medyo malayo-layo ang aming lalakbayin. Kahit na po mainit ang panahon, kami po ay maglalakad.
Sakit na nga ang paa. Oo, no?
Hindi, okay naman ang panahon, kanya lang mainit yung pag naglalakad, di ba, pawisan ka, mabasa na ang singit, kilikili, tulo ang pawis, katulad ko. Ayan, mga yung mga nakamotor ay wow.
Ayan, nakatrike naman. <laughs>
Wow, di ba? Wala kaming motor. Yan ang pamasahe ko na lang guys, ano.
Magkano na lang?
Hanggang 13. Eh, kaysa naman ipamasahe ko pa, ay di paglalakad na lang namin.
Hindi, maglalakad kayo, tapos sasakay ulit kayo ng padyak.
Oo, padyak.
Magkano naman sa e-bike?
Diba, 15.
15 rin. 13 ang pamasahe namin, minatawag. 13 sa jeep, 15 sa e-bike.
Eh, wag na nga kayo mag-jeep. Maglalakad na nga raw kayo.
Oh, para may pamasahe pa bukas.
Ang layo naman ah. Parang pamasahe, layo naman. Eh, grabe naman trabaho natin.
Oo nga. <laughs>
Sobrang init.
Hindi naman mainit ang panahon kaya pwede lang maglakad.
Kaya, na lang.
Ayan guys, nangangalay po yung kamay ko kaya ibinalik ko sa kabila. <laughs> Dahil wala po akong stick. Yan, wala akong stick.
Dapat may ano ka kasi.
Malalaman nila po kung nagbablog.
Ah.
Eh, pag halimbawa makita nila magbablog, oy, vlogger yon.
Oh.
Mga ganon, tipo. Kaya minsan, alam niyo naman guys, maraming bully. O, diba? May mga bully. Oh.
Pag nabuli ka, eh,
Tara sa
Hindi
sikat ka na.
kabila.
naman ako takot sa nambubuli.
Tawid na.
Natutuwa nga ako. Kanya lang ano, pag sa kalsada ako nagaganon.
Pag may mga...
May sasakyan, <laughs> mga po tayo mahagip. Kaya hawak natin cellphone. Ang layo kaya guys ng aming lalakarin. Ayan, o, tingnan.
Mga 15 minutes.
15 minutes ba yun? 15 minutes?
Eh, ang layo. Sumakay kayo. Oh.
Malayo eh.
Eh, sila na.
Ayan.
Sakit ng paa ko.
Kaya nga.
Hindi pa naubos ang drama. Isang oras pa ang ano, TY.
Yun, samahan nyo kami guys maglakad ha.
Darating eh. Ayo.
Ayan guys, babaeng may ano, shout out sa'yo. May ano po yun, may ano sa isip, may something sa isip. Maganda pa naman siyang bata. So ayan guys, mag-start na po tayo maglakad. Lalabas na kami sa aming pinagtatrabahunan, ng street ng aming pinagtatrabahunan. Ayan, dito na kami guys.
O yan, maglalakad pa kayo.
Diyan ka na Ate Mean.
Okay.
<laughs> Ingat Ate Mean.
Okay, salamat. Bye-bye.
Ayan, dahil sa maglalakad kami ni Joy. Kasi tara. Oo. Ang layo ng aming lakarin. Ay! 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 Yun, oh. Yan. Oh, may pagtingin pa talaga. <laughs> Alam mo yung bata, may pagtingin pa yung mama. <laughs> Ayan, Joy, mauna na nga tayo, Joy. Si Joy lang po ang kasama ko maglakad. Ayan, oh. Ayan, Joy, panoorin mo ang vlog natin, ha? Sa YouTube, nang makita mo <laughs> naglalakad tayo. Eh, kasi naman, ay, kalabaw. <laughs> Ayan, guys, ang layo. Hindi, malapit lang yan.
Pagkita na mo ang Jollibee, malapit.
Pag nakita mo na ang Jollibee, ibig sabihin, malapit na tayo. Pero, dahil, ayan, shoutout kay Kuya. Maingay. Kasi traffic na rin kasi. Traffic.
Sabi ni Carmela, doon na daw siya sa amin.
Ha?
Doon na daw siya sa atin bukas.
Sino? Oo, si Ella.
Carmela.
Kaya nga.
Dahil nag-OTTY doon eh.
Kaya nga.
Compute na compute pa naman ang asawa.
No. <laughs> Ayan, shoutout kay Kuya.
Basta.
Siyempre, tingnan nyo guys kung paano magsiksikan at ano ang mga sasakyan. Kung salasalabit na ang traffic, salasalabit din ang singit ng mga sasakyan. Ayan po, oh. Kita nyo? Alas 6 po ng hapon, ganito po talaga dito. Yan, lusutan ng lusutan, traffic. Lusutan, oh, traffic. Yan, sige, tatawid, lusot. Shout out po. <laughs> Lusutan ng lusutan. Nginitan ako ng babae.
Hanggat makakalusot.
Shout out sa ating balot.
Lusot.
Lumusot. Kami lumusot din kasi ang siksik na dun sa gitna, guys. Siksikan ng siksikan. Yan. Maaandar na pala, hindi ko pa alam. Yan. O, diba? Lusot pa more. Yan, welcome po sa Super 8. Welcome sa mga may pera <laughs> sa Super 8. Yan, di ba traffic? Naglakad na, kaya naglakad na kami. Traffic na rin naman. Malapit na po, kita ko na po ang Jollibee. Pag nakita nyo na po ang Jollibee, ibig sabihin, yan, doon na tayo. O, ibig sabihin, ang oras namin na pinag-start ng aming paglalakad is 15 minutes daw. Nag-start po tayo ng ano na, 15, 3, 3:30. So, wala pang 15 minutes. 15 minutes daw sabi ni Joy. Eh, 15 minutes. Parang nagkakalokohan tayo, Joy, ah. Hindi yata 15.
Bakit?
Teka lang. Start ako ng 15, nagbilang ako. <laughs> Nagbilang ako, ngunit kulang.
Kailangan ka na nga pa?
<laughs> Ayan, di ba? Sa labit na talaga. Yung nakakatuwa. Traffic na dun sa kabila, traffic pa din dito. Pero pag alas 4 po ang uwian, hindi po ako naglalakad.
Mainit, mainit kasi.
Sobrang init. Ay, sorry. Pero dahil malapit na, kung natatanaw nyo na po ang Jollibee, <laughs> ibig sabihin, ayun na tayo. <laughs> Wala pa si Jollibee.
Sa Hong Kong na to eh.
Shout out Hong Kong, Hong Kong Village. Yan. Hong Kong na. Yun, ang ganda. Wow. Ganda ng mga, kung gusto nyo mag order doon, order kayo. Ayan, di ba? Ayan, sisingit si kuya. Sige, singit, sige, singit. O, di ba? Ayan, ganyan talaga pag singit, singit na singit. Yan, oh. Sige. Pag traffic, singit. Yan, nakita nyo kung paano sumingit ang mga motorista. Guys, ganyan talaga.
Ah,
Oh, si Jollibee, nakita ko na. Nakita ko si Jollibee.
yan o.
Nakita nyo na si Jollibee, ayun, oh.
Ayun, si Jollibee lampas na lang.
Malapit.
<laughs> Jollibee. Ah, di ba lampas na daw kami? Ayun, wow. Saging. Bibili ka saging?
Lagi pamasahe, may pambili tayo.
Ayan, bibili tayong saging. Masarap nga ito. Magkano? Ay, 25 per kilo pwede.
Oo.
Kailang, bili ako. Pang ano ko bukas, almusal?
Ganda ko, ilalaga.
Oo.
Kahit nilagay madam, maganda sa katawan niya.
Magkano daw? 36 yan. Di ako may konti lang. Mga kalahati lang.
36, 36 po pala.
Ay, sa kanya yan. Ito sa akin. Kalahati lang ako. Parang maganda. Matigas, no? Bukas. Hindi ako malaking ano niya. Wait lang.
Ilan niyo po, madam, mga ilang kilo yan po?
O, ganun lang. Sige, sige, try mo nga yan.
27.
O, sige na yan. Ay, hindi. Ang dami namin. Bawasan mo. Kunti lang kami.
Ano naman, hindi ko naman nakabigay ng hati at naiiwan lang.
Ah, sige na, sige na, sige. Naisama mo ko doon.
Hindi, kawawa din naman po kasi yung
Joke lang. Ayan. Naglakad lang kami. Yung pamasahe namin, may saging na kami. Shoutout kay Kuya.
Makakain na bukas.
Salamat, Kuya. Te. Eto pa sa 15 pamasahe ko, papunta sa trabaho, ay sa uwian, ang nakatipid ako, di ba? Yung 27 pesos, pagkain ko na bukas. So, ito na yung sukli, may pamasahe ako papunta sa amin sa looban. Ayan. Ayan, oh, ayan. Ganyan talaga pag hapon. Ayan, stop sila. Kasi nagpapagawa ng motor. Yan, ganyan. Eto, oh. Malapit na kami. Nakita ko ng Jollibee. Ah, diba? Jollibee. Pwede na. Mahaba. Nakikita ko na ang liwanag, guys. Ang layo ng nilakad natin.
Lagi na.
Oo. Lampas na kami sa 15 minutes. Sabi ni Jen.
Tumigil tayo eh.
Ah, nag-stop daw pala kami. Pawis-pawisan na ako eh. Ayoko na makikita niyo ako, guys. Halos tumutulo na yung pawis sa mukha ko. <laughs> Yan, oh.
Ayan. Oh! Ang daming motorista. Sige. Pag ganitong hapon, guys, talaga namang napakadaming motorista. O, dami. Kaya ingat-ingat kayo. Sa mga nagmomotor dyan, huwag kayong masyadong sumingit na sumingit. Kasi mahirap na pag na-aksidente kayo. Ayan. Pag ganyan mga maraming mga rider. Talagang hindi minsan nagbibigayan ng mga rider. Singit, singit lang singit. Oh, malapit na kami. Super Bex, shout out. Food trip kung gusto niyo kumain. Ayun, oh. Ayan. Ayan, ito na kami. Malapit na kami. Jollibee. Ala, sige, grabe. Tingnan mo, nagsisingitan na. Grabe talaga, no? Ah. <laughs> Ayan, guys. Ano kayang uulamin naman namin? Ayan. Dito na tayo. So, yun guys. Hanggang dito na lang po ang ating vlog for today. Yan, shoutout po sa inyong lahat. Like and share, comment lang po. Tapos na po ang ating paglalakad. Thank you for watching, guys. Andito na tayo. Bye-bye!